Boss, paano mag-connect ang tawag ng jowa ko doon sa aking phone? So salamat sa tanong, kaibigan, shout out sa iyo. Interesado ka, maaari mo akong i-follow at i-subscribe. So tara, let's go. Open ang phone at hanapin ang settings ng phone. Tap itong mobile networks. Itap mo lang itong call settings. Itap mo itong carrier related settings. Then itap itong call forwarding. Then piliin mo lang itong alin ang gagamitin mo, SIM 1 o SIM 2. Then pipili ka lang dyan, itong always forward, when busy, when unanswered, when unreaches. So pipiliin lang natin itong when busy kasi nga masasagot niya kung always forward. Then ilagay mo lang dito yung number mo. So phone ito ng iyong jowa. Ilagay mo lang dito yung phone number mo. Halimbawa ito. So halimbawa lang po yan. Pag nalagay mo na ang phone number mo, kasi nga phone ito ng iyong jowa, i-okay mo lang. So sa ganyang paraan, ma-direct sa iyo ang tawag kung may sakaling tumatawag sa kanya. Huwag kalimutan i-share ang ating videos. Salamat.